Patay ang mag-asawang senior citizen nang masunog ang kanilang bahay sa E. Rodriguez, Quezon City. Pero mas kalunos-lunos ang resulta ng investigasyon lalo't lumabas na pinatay pala sila ng mismong kasambahay nila bago sila sinilaban. Naroon ngayon si Benji Durango live. Benji.
Aljo, maituturing na case closed na ang pagpatay at pagsunog sa katawan ng matandang mag-asawa dito sa Barangay E. Rodriguez, Quezon City na nangyari kahapon. Sa investigasyon ng pulisya, nakakakilabot ang mga detalye kung paano ginawa ng kanilang kasambahay ang krimen. Pasintabi po, maselan ang mga susunod na video na inyong mapapanood. Naabutan pa ng news team ang city engineering team sa bahay na ito sa Stanford Street, Barangay E. Rodriguez, Quezon City. Sinalubong sila ng isa sa mga kaanak na matandang mag-asawa na nasawi sa bahay na ito na nasunog alas 8 kagabi. Ang mga pulis naman nakatutok sa pagre-review ng CCTV ng barangay. Ang fire scene kasi, crime scene na ngayon matapos makalkal ang mga detalye kung papaano nasunog at nasawi ang mag-asawang nasa edad 80 at 76. Unang nagkagulo sa lugar kagabi matapos umalarma ang sunog sa ikatlong palapag na residential building na ito. Mahigit 40 minuto lang ang tinagal ng sunog na umakyat sa unang alarma. Nakunan pa ng CCTV camera ang pagsugod ng mga bumbero. Nauna sa eksena ang fire truck ni Joel Canonoy, fire brigade ng barangay.
Yung loob ng bahay mausok, pero yung likod may apoy na. Kaya doon agad kami tumutok ng mga kasama kong bumbero.
Pagdating raw niya, ibinilin sa kanya ng kaanak ng mga biktima ang babaeng ito. Huwag daw pakakawalan. Nang maapula ang sunog, tumambad ang katawan ng magkatabi sa sahig, kapwa duguan.
Nung maano na sir yung usok, lumiwanag na, as may mga BFP na po tayong kasama doon. Doon niya po napansin na may tao na nakahiga sa sahig.
Ilan yung nakakita?
Dalawa agad yung nakita niya.
Anong kondisyon?
Actually sir, hindi namin alam kung ano yung condition, pero nakahiga, duguan eh.
Ang babae, kasambahay pala ng mga biktima at sospek na siya ngayon. Habang iniimbestigahan, sinubukan pang tumakas ng sospek sa bintanang ito ng banyo saka tumalon sa ikalawang palapag ng barangay.
Tumutong, talagang ano, ginawa niya lahat. Pagdating niya,
Paano nyo nalaman na nakatakas na?
yun, yung naging bantay sa CCTV monitor namin, humingi na ng tulong na nakatakbo.
Na-monitor niya?
Oo, nakatakbo na po.
Agad naman itong nahuli. 121,000 na perang nakabalot pa ng papel ang narecover ng barangay sa bag ng babae. Base sa investigasyon ng mga pulis, umamin sa kanilang babae na may dalawa pa siyang kasama. Isa rito ang dating houseboy ng bahay na halinhinang pumalo sa ulo ng mga biktima gamit ang lyabe, binuhusan ng gasolina saka sinilaban. Ongoing na ang manhunt sa dalawang suspect. Maghapong tinutukan ang kuha ng CCTV ng barangay, tinutunto ng mga dinaanan ng mga suspect. Tukoy na ang pagkakakilanlan ng isa sa mga suspect. Malinaw na pagnanakaw ang motibo ng krimen. Ang anak naman ng mga biktima, pabalik na ng bansa galing Amerika.
Kahit ang punong barangay, magkahalong galit at lungkot ang nararamdaman.
Ako nga, hindi ko kamag-anak, constituents ko, pero masakit para sa akin na yung edad na yun eh, mamamatay sa ganong pamamaraan na napakahirap tanggapin.
Aljo, hanggang ngayon ay nandito pa rin sa loob ng tahanang ito ang mga kapulisan para tapusin ang kanilang isinasagawang investigasyon. Panawagan naman ng mga otoridad kung meron daw na nakakaalam ng impormasyon sa kinaroroonan ng dalawa pang sangkot, agad daw makipag-ugnayan sa kanilang barangay para sa ikadadakip ng dalawa pang suspect. Aljo.
Maraming salamat, Benji Durango.